Yung pinutol na mga stem ng camote. So, ganito, tigdadalawa natin siya itanim dito sa ating nabungkal na lupa. Hello mga sis! Welcome back to my channel. This is Seaman's Wife Diary. So, today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng camote. Ay! Tara, samahan niyo ako. Una muna, kailangan magbungkal ng lupa na pagtataniman. So, ayan. So, ayan. Meron tayo dito yung pinutol na mga stem ng camote. So, ganito, tigdadalawa natin siya itanim dito sa ating nabungkal na lupa. Simple lang, mga sis. Gawa lang tayo ng butas na maliit. And then, pasok natin yung dalawang stem. Tapos, yan. Ano lang natin. Takpan lang din natin yung butas. Tapos, i-press natin konti. So, ayan. Tanim na. Ganun din yung gawin natin sa iba. Aside sa camote, meron din akong itatanim na galay. <laughs> Parang camote din siya. Pero, yung parang 5 fingers yung ano niya, yung leaves niya. Yan. Galay ang tawag sa amin. So, tanim din natin to. So, ayan, naitanim na natin lahat. Ngayon naman, lalagyan natin ng i-watering natin para mabasa siya, talaga mabuhay siya, diba?
Ayan na guys, naitanim na natin yung ating camote. Ayan, nakakapagod talaga magtanim pero pag namunga naman ito, sulit, diba? Para may asahan tayo na aanihin pag nagkaroon na siya ng bunga. Tapos yung dahon niya, kamote tops, magugulay din yon gaya nung inulam namin kanina. Masarap yon isaw.